Buenos dias, señoritas y señoritos. May panibagong kapalpakan na naman si Vice President Sara Duterte in her capacity as uh, Secretary of Education at the Department of Education. At ito yung uh, impending mass resignation ng uh, mo, about five to ten thousand uh, na mga guro sa public school, lalo na yung mga humahawak ng administrative work dyan sa mga eskwelahan, both sa high school and, uh, and elementary schools. Ito ay dahil sa paglabas ni, uh, ni uh, Sara Duterte ng uh, Department of Education Order zero zero two Series of twenty twenty-four, kung saan uh, he, she ordered yung uh, mga teachers na gumagawa ng administrative work or admini- administrative task sa bawat school ay uh, dapat uh, pumunta sila sa mga classrooms at magturo. Ito ay dahil nga yung i-, i-, uh, among her response pa sa, sa study showing na kulelat ang Pilipinas. Kulelat, if not three, three, three points uh, down. <laughs> Or yung sa iba, kulelat talaga sa subject ng reading, math, and uh, science. Imagine, reading comprehension, math, and science. Is- isipin nyo yan under the Duterte administration, kasi doon nila na, una na-discover na pabobo ng pabobo yung mga, yung mga estudyante ng mga public schools. Kaya nung nagka-test sa eighty students from eighty countries, ha, uh, ang Pilipinas uh, naging uh, may isang sub, ma- math ata, kulelat tayo. Pagkatapos uh, science third to the kulelat, and then uh, i, uh, uh, reading comprehension ata, nam, uh, na, dalawa na lang ang, or isa na lang bansa na mas kulelat sa atin, so eight, eighty, eighty, oh, seventy-eight tayo, ganon, yung mga ganon ang mga rating, and we blog about it, about it earlier. Kumbaga, the situation is really serious. So on the surface, okay naman ito. We support this policy na dapat yung mga teachers na gumagawa ng, ng administrative work ay uh, pumunta na lang sa mga classroom kasi ang problema natin yung shortage of teachers. Ito ngayon, bago pa lang si Sara Duterte na inappoint as Education Secretary, nag-propose na kasi yung group, uh, party list nila France Castro ay uh, yung A C T Teachers Party List, and yung yung expertise nila, area of expertise ay education. They already propose that she should fight for the allocation of funds to create thirty thousand more teaching position. Dahil sabi nila, isa pa yan sa mga problema. Kulang na kulang yung mga teachers natin. Pero alam nyo kung anong, anong sagot ni Sara? Eh kayo, mga komunista <laughs> kasi kayo. In short, nag-red tagging. So, hindi niya in-address, hindi niya in-address yung problema ng teacher shortage. Bagkus, hiningi pa niya na yung part ng pera ng DepEd at Office of the Vice President na nagkakalahag, nagkakahalaga ng, two, ng six hundred fifty million ilagay sa confidential funds niya para pwede niya labanan. I think one hundred fifty ata from, from DepEd and then five hundred from the Office of the Vice President. Uh, so, ilagay doon sa paglaban daw sa mga, sa ngayon wala pa tayong nakita ni isa kutiting na, na uh, sa laki ng pondo ni isa pa tayong nakita kutiting na N P A recruiter daw na nakape, na umaaligid sa mga school, eskwelahan para i-recruit yung mga bata sa si, para lumaban at uh, mag-drop, uh, uh, magsani puwersa o maging miyembro ng C P P N P A. Wala pa tayo nakita. And yet, doon niya binuhos yung pondo. Eh sana binuhos na lang ang pondo, six hundred fifty million, ilan teacher position uh, sana na, na, na create yan. At kung di dyan niya binuhos, baka hindi pa yan inalis ng mga congressman, ng senador sa twenty twenty-four budget kasi nalagay yan sa twenty twenty-three budget. So sana andyan pa yan dahil syempre pangsweldo yan sa mga teachers. Mag-aalsa masa yung mga teachers kung alisin mo yan. Eh dahil uh, nakita ng mga senator at congressmen at dapat at dahil maingay tayo, nakita nila na wala, very unpopular yung confidential funds na yan at um, mukhang ginagamit lang for electioneering, kaya inalis. So sayang, sana yun ang pagkakataon ni Sara Duterte to, to nagka, nakumbinsi na niya yung Marcos government to grant her six hundred fifty million confidential funds. Sana nilagay na dito sa teachers.
Eh ngayon, wala. Panic mode siya kasi di ba, meron tayong vlog earlier, parang nagalit na si Marcos sa meeting sa mga educators, sa uh, sinabi, kwan naman, ayusin nyo naman yung mga kwan nyo, yung mga programa nyo. I-prioritize nyo naman, iangat. Kasi nakakahiya yan, presidente ka ng isang bansa na mga bobo yung mga, na mga bobito yung mga, yung mga public school students doon. Samantala dito sa Asia, kilala tayo na one of the best education system. In fact, top five, top ten yung South Korea, Japan, Singapore, Malaysia, China. And yet, kulelat ang Pinas. Nakakahiya yan sa isang presidente. Baka sasabihin, ah, yung mga estudyante mo, kasing bobo mo. Ha? Mister Marcos, kasing you're as dumb as your students. Kaya napapahiya yan si Marcos. Kaya sabi niya, gumalaw na kayo. Kaya ito si Sara, nagkukumahog kung saan, kung ano-ano ang ginagawa. Kaya sabi niya, sa statement niya last Friday, la, release uh, uh, last Saturday, sabi niya, let's bring our teachers back to the classrooms. Sabi niya, to ensure its effective implementation, yung memo niya, niya na bringing back the teachers to the, to the classroom, along with the filling up of five thousand administrative personnel for twenty twenty-three, twenty-three and another five thousand administrative personnel for twenty twenty-four, we will also be providing assist, ad, providing additional maintenance and, oper-, and other operating expenses to enable our schools to hire the necessary administrative support staff. So sabi niya, magdadagdag tayo ng support staff. Pero yung mga ngayon, yung nandyan gumagawa ng, uh, ng administrative staff, magturo muna kayo. So pumalag. Pumalag yung mga teachers dahil uh, sabi nila, uh, ngayon nasa administrative task na ang trabaho nila, madodoble yung trabaho nila. Kaya sabi nila, edi kung ganyan palang kat patakaran, eh mag-mass resignation na lang kami. Ha? Sabi pa nga ng isang teacher na, na during a media interview, sabi niya, imagine an administrative officer who used to work on administrative task of one school will now have one school will now have to do the work for two schools. Yun, siyempre magkukulang talaga yung administrative staff. So, they will be spread out kasi yung iba, karamihan sa kanila, ilalagay na lang sa, sa teaching uh, task. So, kasi may, kailangan rin naman ng, ng uh, administrative uh, personnel sa mga schools to administer, uh, administer the, the uh, operation of the school, uh, bantayan yung mga property and physical facilities, uh, administrative support, financial management, yung mga records, feeding, school the disaster risk reduction and management, and other related programs. So, lahat ito nagsimula because uh, ngayon pa, uh, tingnan nyo, yung sabi ni Sara, five thousand lang nadagdagan na administrative, uh, uh, yung mga teachers na administrative work ang expertise, five thousand lang in uh, in twenty twenty-three and another five thousand in this year. So, kung twenty twenty-three binuhos siya yung six hundred fifty million sa mga teacher, sana na-solve na itong problema at hindi na hindi na tayo naging kulelat. So, yan, another problem na naman. Kaya nakikita ko, and again, I would like to i-share nyo itong vlog kung may mga relatives kayo ng mga teachers o may mga anak kayo sa sa nag-aaral sa public schools na uh, ipaabot natin itong mensahe natin kay President Bongbong Marcos. President Bongbong Marcos, hindi, hindi ang mga teachers kailangan mag-mass resignation. Dapat si Sara lang ang mag-resign. O tanggalin nyo na. Kick her out. She has proven herself. Kung alam nyo, kung ibang Secretary of Education yan, pagkatapos sa taon ikaw ay uh, Education Secretary, uh, na, na nangyari yung uh, o nagkaroon ng test, global test, kung saan bagsak ang mga ang mga estudyante mo. Yung iba dyan, either mag-resign or mag-harakiri na kung sa Japan, sa hiya. Pero dito walang hiya. Kaya tayo na, i-pressure na natin si President Bongbong Marcos at saka iba pang opisyalis ng kabinete at Kongreso at Senado para <laughs> ipa-resign na talaga si Sara. She is no longer effective. Anyway, she will remain as Vice President pa naman. Pero as DepEd Secretary with a budget of almost one trillion, the biggest age, uh, the, the, the agency with the biggest budget among the government, uh, government uh, agencies, eh, she has proven more than, more than uh, in many, many occasions, more than once, many, many occasions na naipakita niya, she's really not up to the task, and that is why she should resign or be fired from her post. Mister President, two years, almost two years nyo na siya pinagbigyan at pinagtiyagaan. Dapat alisin na. Sobra na. <laughs> Tama na. Fire her na. So, thank you very much for watching. Again, don't forget to share this vlog and subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.